Ang barkong Monster ay may bigat na labindalawa libo tonelada at haba na isang daan at animnapu't lima metro, katumbas ng tatlong Olympic swimming pools. Ang laki nito ay nagdadala ng isang nakakatakot na presensya sa tubig. Isang nakabibingi na banta, ang barko ay armado ng malalakas na sandata, kabilang ang machine guns at helicopter unit.
Ito ay naglalarawan ng malaking banta sa seguridad ng rehiyon.
Samantalang ang mga barkong pandagat ng Pilipinas ay patuloy na nagmamasid sa Monster, hindi sila nagpapadala sa mga banta ng Sina. Sa kabila ng lahat, ang sitwasyon sa paligid ng Scarborough Shoal ay nananatiling tense. Ang pagtaas ng bilang ng mga Chinese militia sa mga disputed waters ay nagpapakita ng suporta ng Beijing sa kanilang mga militar. Dahil dito, lalong pinapalakas ng mga militia ang presensya ng Sina sa mga lugar na pinagtatalunan. Ang mga insidente ng agresyon ng Sina ay lumalampas sa mga hangganan ng Pilipinas, umabot din sa Taiwan. Dito, ang kanilang mga barko at eroplano ay madalas na nagpapakita, na kilala bilang gunboat diplomacy. Kamakailan, nagpadala ang Sina ng maraming barko sa paligid ng Taiwan. Nagdulot ito ng pag-alala at alarma sa mga lokal na otoridad. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng intensyon ng Sina na palakasin ang kanilang presensya sa rehiyon. Mahalagang tandaan na ang mga kabel ay nagsisilbing ugat ng internet at mga signal ng data na kinakailangan ng Taiwan. Ang pagkasira nito ay may potensyal na magdulot ng pagkahiwalay mula sa ibang mga bansa. Dahil dito, ang pamahalaan ng Taiwan ay nagsasagawa ng investigasyon sa insidenteng ito bilang isang potensyal na sabotahe. Mahalaga pa sa kanila na manatiling alerto sa mga banta mula sa China. Sa kabuuan, ang pagtaas ng presyon ng militar ng China sa mga kalapit na bansa ay nagdudulot ng takot sa mga posibleng salungatan. Ang sitwasyong ito ay nagiging mas komplikado sa rehiyon. Ang mga epekto ng lindol ay hindi lamang naramdaman sa Tibet kundi pati na rin sa mga kalapit na bansa tulad ng Nepal at India. Maraming tao ang nag-aalala sa kanilang kaligtasan at hinahanap ang mga paraan upang makahanap ng kapanatagan. Sa kabila ng malamig na panahon na tila bumababa sa negatibo, labing walong degrees C, nagiging mas mahirap ang mga operasyon ng pagsagip sa mga biktima ng lindol. Sa mga ganitong pagkakataon, kinakailangan ang agarang tulong at materyales mula sa mga autoridad upang mas mapadali ang proseso. Ang lungsod ng Shigatse, na malapit sa epicenter ng lindol, ang pinakamasamang naapektuhan. Bukod sa mga pagkawasak, kilala rin ito sa kasaysayan ng Budismo at bilang tahanan ng Panchen Lama, na nagbibigay sa lugar ng higit pang kahalagahan. Dahil sa matinding lamig na bumababa sa negatibo, labing walong degrees C, ang mga rescue operations ay lalong nahihirapan. Ang mga kondisyon ng panahon ay nagdadala ng karagdagang hamon sa mga rescuer na nagtatrabaho sa ilalim ng pinakamasalimuot na kalagayan.
Samantala, ang gobyerno ng Sina, sa ilalim ng pamumuno ni Xi Jinping, ay nagpadala ng mga rescuer at kagamitan upang makatulong sa operasyon. Layunin nilang mabawasan ang bilang ng mga nasawi at maayos ang mga nakaligtas sa trahedya. Dagdag pa rito, ang Shati ay nasa isang aktibong fault line na madalas nakakaranas ng lindol. Sa nakaraang limang taon, naitalang dalawampu't siyam na lindol sa lugar na ito. Patunay na ang panganib ay lagi nang nagbabantay. Nagkomento ang JetBlue na ang insidente ay isang nakakalungkot na sitwasyon at nakikipagtulungan sila sa mga autoridad upang malaman ang mga detalye. Mahalagang matukoy kung paano nakapasok ang mga tao sa eroplano. Dahil dito, lumutang ang mga tanong tungkol sa seguridad ng paliparan, partikular kung paano nakapasok ang mga tao sa landing gear. Dapat talakayin ng mga autoridad ang mga hakbang upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Bagaman ang mga stowaway sa mga eroplano ay bihira, madalas itong nagiging sanhi ng malubhang panganib. Naganap ang insidente matapos ang isang mahabang paglipad na umabot sa tatlumpu't walo libo talampakan. Samantala, nagkaroon ng malakas na hangin sa Southern California na nagdudulot ng panganib sa mga sunog. Ang mga kondisyon ng hangin ay umaabot sa isang daan milya bawat oras na maaring magpalala sa mga sunog. Bukod dito, ang malamig na hangin mula sa Arctic ay nagdudulot ng sobrang lamig sa mga tao, na nagiging sanhi ng mga negative wind chills. Mahalaga na maghanda ang mga tao sa mga ganitong kondisyon. Sa darating na panahon, inaasahang magkakaroon ng winter storm mula sa Mexico na magdadala ng ulan at nyebe. Ang sistema ng presyon ay patuloy na nagbabago, nagdudulot ng pagbabago sa panahon. Sa ibang balita, nagsasaad ang liham na dapat tanggalin si Jack Smith bilang espesyal na tagapagsalaysay dahil sa kanyang sinasabing political motivations.
Ito ay isang pangunahing argumento ng mga abogado ni Trump.
Ang desisyon kung ilalabas ang ulat ay nasa kamay ni Attorney General Merrick Garland, na inaasahang gagawin sa Enero isa zero. Mahigpit itong nakatali sa mga kaganapan sa paligid ng pag-akyat ni Trump sa opisina. Kaugnay nito, sa kabila ng mga pagsisikap ni Trump na ipagpaliban ang kanyang sentencing, itinakda ito sa Biyernes. Ang kaso ay naglalaman ng tatlumpu't apat na bilang ng felony na nahatulan siya noong Mayo. Sa isa pang usapin, ang mga benepisyo tulad ng edukasyon at tulong sa pananalapi ay mahirap makuha para sa mga veterano. Isang mahalagang hakbang, ang paglipat ng Meta patungo sa mas bukas na sistema ng pagsusuri ng impormasyon ay naglalayong tugunan ang mga akusasyon ng bias sa dating mga tagasuri. Bahagi ito ng kanilang pagbabago sa estratehiya. Samantala, inilalarawan ang pagkakaiba sa pagitan ng mga propesyonal na tagasuri at mga gumagamit na nag-ulat na nilalaman, na nag-udyok ng mga tanong tungkol sa pagiging maasahan ng impormasyong ibinabahagi. Mahalaga ang konteksto sa pag-unawa ng mga nilalaman. Gayun din, ang pagtuon ng mga bagong patakaran sa pag-alis ng iligal na nilalaman, tulad ng panlilinlang at pornograpiya, ay nagpapakita ng pangako ng Meta sa kaligtasan ng mga gumagamit. Layunin nitong masiguro ang isang mas ligtas na online na karanasan.
Kasabay ng seremonya, presided ito ng mga miyembro ng simbahan, kongreso, at mga opisyal ng gobyerno, kabilang ang vice-presidente at mga leader ng bahay. Magbibigay sila ng mga eulogy at maglalagay ng mga wreath. Ang pagbisita ng mga lider mula sa iba-ibang sektor ay nangangahulugan ng pagkakaisa at paggalang sa nagdaang liderato ng bansa. Nagdadala ng mensahe ng pambansang pagkakaisa sa gitna ng trahedya. Sa pagkamatay ng isang presidente, isinasagawa ang tradisyon ng paglalagay ng bangkay sa estado, kung saan mananatili ang katawan sa kabisera para sa pampublikong paggalang sa loob ng dalawang araw. Isasagawa ang kanyang state funeral sa Huwebes. Dahil dito, ang malamig na hangin mula sa Arctic ay nagdudulot ng mababang temperatura sa hilagang bahagi ng Estados Unidos. Mga lugar gaya ng Atlanta ay nakakaranas ng malamig na temperatura sa umaga. Samantala, nagsimula na ang Consumer Electronics Show sa Las Vegas, kung saan ang A I ang pangunahing tema. Ang mga bagong gadget ay naglalayong lutasin ang mga individual na problema gamit ang teknolohiya. Ipinakita sa C E S ang mga makabagong T V na may kakaibang disenyo. Ang mga konsepto ng T V ay hindi na lang tumutok sa laki at liwanag kundi pati na rin sa interaktibong karanasan. Sa gitna ng matinding pagbaha, maraming rescue teams ang nagtatrabaho upang iligtas ang mga tao mula sa kanilang mga bahay at kotse. Ang pangyayaring ito ay nagdudulot ng malaking abala sa bansa. Sa kabila ng mga panganib, may mga tao na nagdesisyon na gawing masaya ang sitwasyon, tulad ng isang lalaki na nagwakeboard sa likod ng sasakyan. Isang nakakatuwang pangyayari ito sa gitna ng krisis.